Kamusta, mga pare? Ngayong araw ay naisipan namin ni Misis na bumili ng sariwang isda. Medyo nagsasawa na daw kasi siya sa manok at baboy, kaya isda naman ang gusto niyang ulamin sa hapunan. At lumabas na nga kami ni Misis para pumunta sa bilihan ng isda. Diyan nga pala sa half court na yan ang tambayan namin ng aking mga tropa nung kami ay mga bata pa. At dito naman sa parte ng ilog na to matatagpuan ang tulay na naging overlooking na lang. At dumating na nga kami sa bilihan ng mga isda. Medyo napaaga pa yata ang aming pagpunta at kakaunti pa lang ang mga tindang isda na nandito. Meron ding alimasag, hipon at iba't ibang uri ng isda. Dito lang yan malapit sa amin sa Wawa Tres, Rosario, Cavite. Kung ikaw ay taga Rosario at naghahanap ng fresh na sariwang isda, ay dito ka na bumili. At ito na nga ang nabili naming isda. Ang tawag daw dito ay bakuko. Grabe, mga pare, sa halagang 100 ay meron na akong fresh na sariwang isda. At kaya din pala kami bumili ng sariwang isda ay dahil gusto daw testingin ni Misis ang bagong bili niyang air fryer. Bali, binudburan ko lang ng paminta yung mga isda. Hindi nga pala kami naglalagay ng asin sa mga pagkain. Apat na piraso nga lang pala ang aking isasalang dahil apat na tao lang naman kaming kakain dito sa bahay. Bali, nilagay ko lang sila ng paikot. At sumakto naman yung laki ng mga isdang nabili natin sa sukat ng aming air fryer. At pagkatapos ko silang isalansan ng paganon at paganyan, ay agad ko na silang isinalang. Bali, itong nabili nga pala naming air fryer ay may mga option na kung paano ka magluluto. Isa-set mo lang yung timer, yung temperatura, at kung anong luto ang gusto mo. Bali, niluto ko nga pala sila sa 180 degrees Celsius sa loob ng 15 minuto. Nagsalang na rin ako ng leftover na pusit. Kain na tayo, mga pare. 2 minuto ng buhay nyo ang nasayang sa panonood ng video na to, kaya maraming salamat.